Good morning mga ka-FI. Oh, mga kasibak natin dyan. Good morning sa inyo. Eh, papakita ko lang sa inyo yung ano natin, bagong pipe natin. Pero hindi to bago ah, as in bago ah. Bagong pagawa lang pala. Ayan oh. Ay binili tayong ano, stock pipe. Ayan oh, stock pipe yan. Bali, pinagawa natin sa tropa natin. Meron akong tropa guys na ano, na may shop doon sa ano. Ang pwesto niya pala ay sa Loma de Gato, sa may Pure Gold lang. Bali ito pinagawa ko sa kanya guys. Stock yan. Tapos pinakalkal ko. May kunting ingay yan. Ayan oh. Kunting ingay yan eh, kasi ano, bali nilagyan na din ng ano, carbon fiber sa loob. I-sound check ko na lang yan guys oh. Na kung gaano kaganda yan. Stock lang yan pero walang pugak. Walang pugak yan guys ha. Stock yan. Pero kung gusto niyo magpagawa guys, punta lang kayo guys sa may Loma de Gato. Doon sa Pure Gold. Doon ang shop ng ano, tropa natin. Ilagay ko na lang sa screen. Tingnan mo. Sound check muna tayo. Ganun ang tunog niya. Stock. Pag hindi binibirit, tahimik yan. Napakatahimik niya. Pero pag binirit mo, doon mo na maramdam na maingay pala siya. Pero walang pugak yan. Naka ano na, 51 mm na tayo. Big elbow. Yan. Kung ngayon kung gaano katahimik yan, oh. Saka mo lang maramdaman talaga na maingay siya. Ayan guys, oh. Ganun lang yung kaingay. Napakalutong. Para ka rin naka open pipe eh, sa ingay. Pag normal na birit lang, ganyan oh. Hindi maingay. Sa gusto magpagawa dyan, PM nyo lang si ano, si tropa kong si Lay. Sound test.
Stock pipe.
Lupit!
Dito lang yan, men. LHY Muffler Shop.
Ay. Ayan.
Oh, shout out Boss Lay. Thank you sa ano, sa pagpagawa. Solid, solid, solid ang pagkagawa mo.